Sige, kain kayo ng Pag kinulang, kuha ka pa.
Salamat po sa tuyo, tita. Ay! Apo, tita. Thank you po. So, ngayon guys, kasi kagagaling lang namin sa church ngayon. Tapos pag uwi namin, nagugutom kami syempre. Hindi kami nag-almusal eh. Tapos, hindi kami makahanap ng, ano, ng bigas. Kaya ngayon, <laughs> dala-dala tayo ng, uy, may jackpot!
Ano?
May jackpot. Muntik pa ako mga jackpot. Mangungutang tayo ng bigas. Sana pautangin tayo. Babayaran na lang mamaya. Like hope is gone. Uy, aso. Samahan niyo ako mangutang. Tao po. Tao po. Pautang po. Pautang po.
Nasa labas?
Ay, pautang po. Agoy!
Mami, mangutang.
Tiki. Tita, makikiutang po sana ng bigas.
Ando, yung sa blue, anak. Nasalina mo ba yun?
Di po namin makita yung bigas is.
Ah, sa ano, kasi kung saan saan nakalagay yung bigas.
Opo. Magulo pa po eh.
Ay, napanda ka na lang, sa nakalagay na cover ko.
Papalitan na lang po. Eto po, tita. <laughs> May dala po ako.
Ay, takal nga siya, eh, oh.
Huwag mo nang bayaran, marami kaming bigas.
Ay, G.
Wow, tita na.
Wow.
<laughs>
Takal all you want.
Kaya hindi na makita yung bigas.
Only takal.
Eh, syempre, ganun talaga pag gagawa ng bahay.
Saji.
Saan na ilalagay yung gamit.
Yan.
Ang gusto niya may giveaway.
Baka pambaon yan bukas, ha?
Clarice, may giveaway.
Wow, tita.
Chicharon with suka.
Thank you po.
Pwede lang.
Wow, tita. Thank you po.
Eto, galing kanino to?
4. 4.
4 lang?
Apo, tita.
Kanino galing yan?
Kunin mo na.
Apat na.
Dagdagan mo pa.
Okay na.
Baka kulangin kayo. Sino pa kakain?
Okay na yun.
Siya, ako, si Tito Rod.
Tatlo, okay na.
Dagdagan mo na.
Tatlo lang po. Okay na po yun, apat.
Ilan yan?
Mangutang na lang po ulit kayo. <laughs>
Sige, pag kinulang kayo.
Panghapunan.
Ah, ito.
Mga punan po.
Pwede itong pang-ulam.
Thank you po, tita.
Welcome.
Wow, tita! Thank you po. May giveaway ako. Tingnan mo.
Ayan.
Salamat po.
Chicharon baboy with suka.
Thank you po.
Ayan.
Tita, pwedeng tuyo din. <laughs> Joke lang.
Ayan.
Joke.
Isa lang yan. Isa lang yan.
Kaya nga po, tita eh. Mamaya po, magkakasakit po ako. <laughs> Imbis na gumaling, magkasakit baliktad, tita. Salamat po sa tuyo, tita.
Sige, kain kayo ng Pag kinulang, kuha ka pa.
Ay! Apo, tita. Thank you po.
Kaloka.
Success ka ngayon.
Salamat. Meron tayong ulam, oh. Tuyo. Paborito ko to. Ang bango. Ulo, 3 piraso yung binigay sa akin, oh. Paborito ko to eh. Salamat. Tita Che, Tita Che, pag yumaman ako, makakabayad din ako ng mga utang ko sa'yo. Makabawi din ako sa ilang pagkain nakain ko sa rep mo. Andre mo, meron pa akong chicharo, ah. Sa mga kay Tita Rod. Tita Rod.
Baliw, wag yan.
<laughs> Ay, oo nga pala, bawal. Sorry, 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 bawal pala. Bawal pala. Pasalubong ko sana, Tita Rod, chicharon, kaso bawal daw sa ito eh.
Okay na yan.
Baka ma-high blood daw. Tuyo. <laughs> Magsaing na tayo. Pwede bang ilapag ko muna ito? Baka mo kaya? Kasi baka maghuhugas ako.
Eh, paalala ko lang, may labanan na kayo.
Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko, may lababo na pala kayo. Nakalimutan ko. Sanay ako dun. Dito pala. Magsaing na tayo. Ito nga pala yung lababo. Alexa? Medyo delay si Alexa ngayon. Ganito lang maghugas ng bigas. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot. Tapos, oh, go na.
Ay!
Mamaya na. Chicharon. Pinag-anuhan pa ako ng ano, suka.
Yan.
Ate Arcy, ang galing ano, Pangasinan. Ah, ano ba to? Pampanga? Buksan natin. Buksan na. Ay!
Ano ba?
Ano? Tikman natin.